Magluto tayo ng perfect na adobong mani. Ang gawin natin dito, una, syempre hugasan natin. Maglagay lang dito ng tubig, tapos ay hugas-hugasan natin ng ganito para maalis yung ibang alikabok niyan. Banlawan lang at i-drain at maglagay tayo ng kumukulong tubig. Ibabad lang natin to ng around five to ten minutes. Para naman, yan ang sekreto din para mas malutong ang kalalabasan natin ng ating mga mani. So dito sa mainit na na mantika ay maglagay na tayo dito ng ating bawang. Iprito lang natin ito hanggang sa mag-golden. Huwag na nating hintayin mag-brown yan para naman hindi yan pumait at masunog. Isunod na natin itong hinugasan nating mga mani. Halu-haluin natin. So ang heat pala natin dito ay medium-low heat lang. Hindi kailangang malakas na malakas na apoy para maiwasan natin yung pagkasunog or pagkasunog ng labas na parte ng ating mani. Prituhin lang to around fifteen to eighteen minutes itong isang kilo at i-drain lang natin, lagyan natin ng asin, haluin at idagdag na natin itong ating crispy bawang. Ready na itong ating adobong mani. Ang sarap lang papakin. Enjoy!